Sa halagang 1,000, inambush ko daw si AFAM. Dear Madam Native Filipina, maraming salamat sa pagbibigay atensyon dito sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Fan mo po ako, Madam, at lagi akong nakikinig sa mga storyang binabasa mo. By the way, kaya po ako nag-try maghanap ng boyfriend na nandito na sa Pilipinas kasi po hindi na ako natuloy na makapunta sa Amerika sa kadahilanang na-dismiss ang aking annulment after 3 years kong naghintay. Ang nagbayad pala ng annulment ko ay yung long distance boyfriend kong Amerikano noon. Pero hindi po kami nag-met ng personal kasi nga hindi na siya umuwi sa Pilipinas sapagkat na-disappoint siya nang malamang ang aking annulment pala ay na-dismiss lang. So to make the long story short, nagkahiwalay din kami. Yung ka-LDR ko pa lang yon ay isang white American. Fast forward, madam, may bago na ako ngayon. Isa po siyang black American at alam niya din na hindi pa annul ang aking kasal. Nandito na po siya sa Pilipinas nakatira. Nakabili na po siya ng condo sa Cebu. Na-meet ko po siya sa dating site na Pinalove. Tapos hiningi niya ang WhatsApp number ko at doon na kami nagpatuloy ng pag-uusap. Hanggang after 2 weeks naming magka-chat ay in-invite niya ako na mag-visit sa kanya sa Cebu. At ayun na nga, nag-book na nga ako ng flight at sinundo niya ako sa airport ng Cebu. Tumira ako sa condo niya from June 11 to June 18. By the way, madam, ako nga pala ang bumili ng plane ticket ko kasi nga hindi pa kami nag-met ng personal. At bago pa lang kaming magka-chat. Okay lang ba yun, madam, na ako ang nag-provide ng pamasahe ko? Pero sabi naman niya, kung sinabi ko lang daw sana sa kanya na I can't afford the plane ticket, then tutulungan naman daw niya sana ako. Fast forward, madam, in-invite na naman niya ulit ako at i-replay ko daw ang visit sa kanya. Problema na naman. Tapos, ang sabi niya, "I don't mind helping you with regards sa airfare." Tapos, pinabook niya na ako ng ticket para daw mas makamura kapag advance. At ang sabi niya, I can send half of the amount, which is 3,000 lang naman for a round trip ticket. Magsisend daw siya sa GCash ko kapag naloadan niya na ang GCash niya. Madam, ngayon hindi na niya naaalala na mag-send ng pera tungkol sa usapan naming hatian niya ako sa pamasahe ko. Ayaw ko namang i-remind siya or mag-demand about money kasi nung unang meet up namin, nagalit siya sa akin dahil hiningian ko siya ng pamasahe or pocket money pauwi sa Manila. Kasi ang pera ko ay binili ko ng ticket sa halagang 5,000. Nag-share nga siya noon ng 1,000 lang. Tapos nagreklamo pa. Feeling daw niya, inambush ko siya sa halagang 1,000. Ang sama ng pinakita niyang ugali sa akin. Na sa halagang 1,000 ay sasabihin niyang naambush ko siya. Wala siyang kusang magbigay. Madam, inaccept ko pa rin ang invitation niya for the second time. Flight ko na this coming July 25 and until August ako sa kanya. Sa araw-araw ay one time na lang siyang mag-chat sa akin. Good morning and minsan good afternoon. Hindi rin kami nag-video call. Alam kong mali talaga itong desisyon ko na bumalik sa kanya sa Cebu.
Pero maganda naman kasi ang pagtrato niya sa akin noong first visit ko. Dinidate niya ako sa labas and marami kaming pictures together. Nung paalis ako sa condo ay hinatid niya lang ako sa baba. Hindi na mismo sa airport. Galit kasi siya. Ang sabi niya, it's not good daw na humihingi ako ng pera. Nakakasira daw ito sa relasyon namin. At inaaway niya ako sa chat. Ang sabi niya, if you don't want to be judged, then don't act like you are after the money. Tapos ito pa ang problema ko. Ang dami niyang sinasabi sa akin sa chat about lovemaking namin. Wala daw akong satisfaction and desire sa tsuktsakan. Kasi normal reactions lang daw ang katawan ko nung kami ay nag-lovemaking at hindi ako nalabasan. Dapat daw i-practice ko ang sarili ko bago ako pumunta ulit sa kanya. So nagdadalawang isip na ako ngayon if tutuloy pa ba ako. Wala na kasi talaga akong pakialam sa orgasm na yan. Nalilito ako bakit niya ako inimbita ulit kung hindi naman pala siya masaya sa akin pagdating sa tusukan. Ano bang gagawin ko, madam? Sayang din ang ticket ko. By the way, madam, minessage ko siya last night tungkol sa airfare. Kung willing pa din siyang tumulong sa pamasahe ko. Pero dinedma niya lang po ang aking tanong. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Tapos, medyo offensive din dahil tinawag niya lang akong lady. Hindi na babe or sweetheart. Ito ang sinabi niya. "Good morning, lady. I'm not sure why would you ask me if that changed. Nothing has changed between us. However, I'm concerned that what you are concerned." Yan lang ang naging reply niya, which is not about the money. Sinagot niya lang yung other question ko if interested pa ba siya sa next visit ko sa kanya. Ngayon naguguluhan ako kasi parang ayaw ko nang ituloy ang paglipad sa Cebu dahil nagmo-move on na ako sa kanya. Ibinaling ko na lang sa iba ang time ko. May bago akong kausap pala ngayon, madam, isang Black American rin. 64 years old. Super napapasaya niya ako tuwing kinakausap ko siya. Lalo na sa video call. Gusto ko nang mag-focus sa bago kong AFAM ngayon kaso hinihintay pa rin ako ng taga Cebu. Paki-advise naman po ako if itutuloy ko pa ba. Ayaw ko ding mawala itong bago kong kausap ngayon kasi may time talaga siya sa aking makipag-video call araw-araw. At ang sabi niya pa, gusto niya nang umuwi ng Pilipinas by next month. By the way, hindi pa po alam ni bagong AFAM na hindi pa ako annul sa kasal. Tanong ko lang sa'yo, dapat ko bang sabihin sa bago ko na hindi pa ako legally single? Gusto ko sana na i-file ang annulment ko kung mag-o-offer siyang magbayad. Dahil nga na-dismiss yung unang file ko. Sana mapayuhan niyo ako at masaya ako kung mababasa mo ang storya kong ito. God bless you, madam. Hay, grabe! Tumaas yata ang BP ko kay sender. <laughs> Pakitulungan niyo naman akong gisingin si sender, mga madam. Salamat po ha, at pakishare po sana ng video kong ito at pakicomment ng inyong mga payo at reaksyon. Nanggigigil ako kay sender. Well, Madam Letter Sender, hello po. Una sa lahat, thank you sa ibinahagi mong kwento.
Gigil mo ako. <laughs> Medyo masarap kang pektosan, joke lang. <laughs> Gigisingin lang kita. Tulog ka yata eh. Hindi ko naman kasi pwedeng ipa-deliver na lang yung mag-asawang sampal para sana ikaw ay matauhan at magising sa katotohanan. <laughs> Nakakainis yung part ng kwento mong paiba-iba ka ng statement. Unang sabi mo, masama ang ugaling ipinakita sa'yo sa halagang 1K na shinare niya sa plane ticket mo. Sinabihan ka pang inambush mo siya sa halagang 1K. Wow! <laughs> Napakahangin ng AFAM na yan. Bakit sa 1,000 nagreklamo siya? Is supposed to be dapat nga shoulder niya ang buong plane ticket mo. Kasi siya naman ang nag-invite sa'yo. Isa pa, real talk ka na to ha. Sorry sa mga makakarinig. E di ba nga, ang makikinabang naman talaga sa pagpunta mo doon is siya. Kasi makakachukchak siya ng libre sa'yo. Kung sa Binisaya pa ni, lumluman kag 5 ka adlaw ni AFAM. Happy! Para kang itlog ng manok, sender, tuwing pupunta ka doon. Lagi kang pinapatungan at pinapainitan sa higaan. And then, the next part ng kwento mo, eh, babalik ka dahil maayos naman ang treatment sa'yo nung magkasama kayo. Ay naku madam, pinagtatakpan mo pa eh. In denial ka pa na red flag ang AFAM. So ngayon, tanong ko sa'yo, ano ba talaga ang tingin mo na mapapala mo pag pumunta ka ulit doon? Di ba wala naman? Luging-lugi ka pa nga eh. Ikaw na nga ang namasahe, gumastos ka, tapos titirahin ka pa ng todo ng malibog na AFAM, eh sana yung time na igugugol mo sa pagpunta mo sa kanya, eh naghanap buhay ka na lang sana, edi kumita ka pa. Hindi ko alam, madam, kung anong estado mo sa buhay, kung may mga anak ka ba or anong iyong hanap buhay, pero basta ito lang ang sigurado ako, tinitake advantage ka lang ng AFAM na yan, ang kapal niya. Para siyang umorder ng home service na tsuktsakan na walang bayad. Madam letter sender, ito pang nakakainis ha. It seems like nawalan ka na ng respeto sa sarili mo. Saan ka ba naman makakakita ng bulaklak na naghahanap ng bubuyog para madapuan? Sender, gising, ang bubuyog ang naghahanap ng bulaklak na dadapuan, baliktad ka. Hayaan mo na siya ang maghabol sa'yo. At kailan ka matatauhan na hindi siya seryoso? Sender naman, ayusin mong desisyon mo sa buhay. Parang naliligaw ka yata ng landas. Magdasal ka nga nang magawi ka naman sa tamang daan. Kung may balak yang seryosohan, edi sana sa pangalawang pagkakataon, ikaw na sana ang kanyang pupuntahan para naman makilala ang pamilya mo at ang iyong buong angkan. Eh walang plano eh. At mas matindi pa, imbis na ikaw ang gagastusan, ikaw pang magtatapon ng oras at pera sa inyong pagkikita. Alam niyo mga madam, sometimes this is okay na ang babae ang gumastos paminsan-minsan. Pero kasi binabasihan ko ang kwento ni sender. Hindi pwede ang ganitong setup, masyadong unfair sa babae. Madam, reklamador si AFAM sa performance mo sa inyong tsuktsakan, di ba? Ibig sabihin, ang gusto yata ng AFAM na yan, iyong ikaw ay maghiyaw-hiyaw. <laughs> Punyemas, hindi ka pa nagising sa katotohanan, kalibugan lang ang dahilan, kaya gusto ka niyang papuntahin.
Demanding ang putik, pinagpa-practice ka pa para maging handa sa susunod niyong pagkikita. What a joke! Sender naman, maging matalino ka, huwag ka nang maguluhan. Klaro namang ang nararapat gawin, eh magkalimutan. Ngayon ayaw mo palang mawala ang bago mong kausap na Black American. Eh di dapat, yung taga Cebu, dapat mo na talagang kalimutan. Be wise, talagang maglalaho yung bago mong AFAM kung hindi mo yan makukontak ng ilang araw. Dahil kasama mo yung isa pang Black American sa Cebu. Yung plane ticket mo, ipa-cancel mo na lang sa airline and then ask for a refund. Although, there might be a cancellation fee which will be deducted on your ticket price depending on the airline's terms and conditions. At least naman, you will get something in return. Sometimes, pwede din siyang i-credit for the next flight. Basta, contact the airline. Hindi kasi ako sure kung alin dito ang terms and conditions. Kasi nga, hindi mo naman sinabi kung anong airline ito. Kung ako sa'yo, itodo mo na yung pag-move on at huwag ka nang lilingon. At ang last mong tanong kung sasabihin mo ba sa bago mong AFAM na ang iyong kasal ay hindi pa annul. Well, depende na yan sa'yo, madam. Tanong ko lang sa'yo, tinanong ka ba kung anong status mo? Pero kung hindi ka pa naman tinanong, edi pagplanuhan mo na kung paano at kailan mo dapat sabihin. Dapat nasa tamang timing. Kaya lang, madam, sa kabilang banda, kung nangyaring tinanong ka na niya at nagsinungaling ka na ikaw ay single, edi problema mo na yan. <laughs> Kasi hindi ka naging honest sa kanya sa umpisa pa lang. Kaya magpaliwanag ka na lang kung bakit ang una mong sinabi ay kasinungalingan. Ihanda mo na lang ang iyong sarili sa maaaring hatol ng AFAM. Dalawa lang ang kalalabasan niyan. Pwedeng patatawarin ka ni AFAM or tuluyan na siyang mamamaalam. Subukan mo lang, madam, baka naman willing si AFAM na pagkagastusan ang pagpapawalang bisa ng iyong kasal. Basta i-timing ha, dapat advance mag-isip. Umamin ka kung ramdam mo nang in love na in love na sa'yo. <laughs> Basta wag mo lang paabutin na tsaka mo na sabihin pag siya'y andyan na sa iyong harapan. Kasi nga magagalit yan. Lalo't wala naman pala siyang balak gumastos at hindi naman pala willing maghintay sa napakatagal na proseso ng pagpapa-annul. Mas mabuti na yung malaman niya ang katotohanan nakatali ka pa sa iyong ex-husband while andun pa siya sa bansa nila. Para at least naman makakapagdesisyon pa siya kung tutuloy ba siya or magmo-move on na lang.